Yung mga boss, Toyota Vios, meron lang ako ta sa inyong ipapakita. Check nyo ha. Dito mga boss, kinakabitan ko siya ng L E D headlights at Foglight. Ngayon, yung Foglight hindi siya gumagana. Check ko naman yung wirings niya dito. Ito yung wire niya, papasok sa loob. So, dapat, syempre, pag ako ang nagkakabit niya, nandito dapat ang relay. So ngayon, dati daw, gumagana yon, ngayon hindi na. Check natin dito ha. Pakita ko lang sa inyo dito sa loob. So dito, binaklas ko na yung kanyang panel. Binaklas ko na dito, tapos ay dito sa ibaba. Ang napansin ko ganito. Kaya ako, hindi naglalagay ng relay, syempre, sa loob. At hindi rin ako nagtatap ng mga wirings sa loob. Lalo na't Foglight. Lalo na't halogen yung ating bala or yung bulb natin sa Foglight. Ganito nangyayari. Ayan o. Pati alarm na damay. Pero minor pa lang naman yan. Ito pa lang ang naging damage niyan. Fuse pa lang. Ayan o, nalusaw na. Kasi ang ginawa nung nag-install niyan, itong red wire na dapat ay direkta sa battery, ay nakitap laang siya dito. Yan. Na diretso dito sa kuryente. Yan, dito sa wire na to. Diyan sa red wire na yan. Ngayon, kapag ka nagbuhay ng ilaw, ng Foglight, dire-diretso yun, dalawang fifty-five watts, so naging one ten, one ten watts yun. So yung lakas ng kuryente niya, dito lahat pupunta yun, or dito lahat kukuha. Kaya yan ang nangyayari. Buti nga, hindi pa nadamay ito eh. Ayan, ito lang yung nadamay niya. Nag-init yung wire. Ayan o. So yan, titestingin ko yung alarm niya kung okay pa. Tapos lilinisin ko na rin yung wire nito. Tapos itong relay na to, dadalhin ko na doon sa labas. Yan ang nangyayari kapag ka dito tayo nagtap ng electrical wire, lalo na sa Foglight. Yan, iimpisin ko na yan, ayusin ko na lahat yan. Tapos itong wire na to, itong papunta sa labas, yan, ipapakita ko na lang sa inyo mamaya kung paano gagawin yan. Okay? Ito kasi yung papunta na sa labas eh. Ayun, ayun yung linya niya. Oh. Yan, nandito. Okay, so ayusin ko na muna to. Pakita ko sa inyo. Ayun, oh, lusaw na oh. Papalitan ko na yan ng fuse. Sana gumana pa itong ating remote ng Jordan. Okay, so yan. Okay, ganito ginawa ko mga boss. Hinimay ko na muna yung wirings niya. Ayan, kung makita nyo, open wire pa yung ground. Hindi maganda ang pagkakatape, syempre. Tapos ang ginawa nila, ayan, itinawid nila sa fuse, kaya napwersa ito. So ang hinuhold ng fifteen amperes o yung fuse holder nitong ating alarm ay dalawa. Alarm system at Foglight. Foglight system. Yan. Ayan, o, itinawid niya. Ito kasi yung kaputol niya, yo. Pinutol ko na muna sa sakit. Ayan, o. Kaya talaga mapupwersa yung holder niya. Ay, tignan nyo naman yung holder niya.
Capacity lang yan. Ayan, nadamay pa ito. Pero minor lang. Hindi yan makaka-apekto. Ang capacity lang nito ay para lang sa alarm. Ay pinagtapan nyo ng fog light assembly, kaya talaga mapupersa yan. Hindi dapat ganun. Maigi nga, hindi siya nadamay dito eh. Kung nadamay ito, mas lalo na. Mahaba-habang gapangan yan. Pero sa ngayon, iaayos na natin yan. Hinubad ko na lahat eh. Oh. Yan. Itong relay na to, dadalhin ko na ito doon sa labas. At itong wire na to, yung galing papunta sa labas, itong socket na to, ito na yung gagawin kong switch. Okay? Ito na yung gagamitin ko para sa blue. Papakita ko sa inyo mamaya. Itong wiring na itong nakalinya, hindi ko na anuhin yan, hindi ko na gagalawin. Yan na yun. Papakita ko lang sa inyo mamaya sa labas kung paano ang setup na gagawin ko. Tapos yung alarm, iaayos ko na lang din yan. Tapos tetestingin ko kung nagana pa. Ayan o. Sayang naman, Jordan ito eh. Okay, ganito ginawa ko mga boss. So, pinull out ko na muna yung alarm system natin. Unahin ko muna yung fog light. Yan. Doon sa wiring ng fog light, yan ang ginawa ko. So, dito, pinutol ko na yung lahat ng wire, maliban lang dito sa black. Ayan. Pero puputulin ko pa rin yan kasi dito ko yan itatap or ilalagay yung ground. May tornilyuan dito eh. Yan. Tapos yung park light, iniabang ko na at itatap ko ulit dyan yung sa alarm system. Tapos yung kulay blue, output, di ba ang haba ng wire kanina yung sabi ko sa inyo na ano, na hindi ko na huhugutin yung wire na papunta dun sa labas. Ito na yon. Yung switch niya papunta dun sa labas, ito na yon. Pero dun sa labas ilalagay ko yung relay. Yan, ito yung park light at ito yung ground. Ito na yung socket switch. Check natin doon sa labas, pakita ko sa inyo. Dito naman, ito yung wiring na papunta doon sa fog light o yung galing doon sa loob na wire. Binaa ko na yung insulator niyan. Okay? Tapos yan, ikakat ko yan ng ganito. Puputulin ko yan. Yan. Tapos yan, kapag ka nakakita kayo ng ganyan, ganito gawin nyo. Tapos yan, yung relay natin, itong pula, syempre ito yung eighty-seven or yung output. Dito ko na yun itatap sa papunta dun sa fog light bulb natin. Okay, dito. Yan yung papunta dito. Tapos, ito, dahil galing sa switch, ito na yun, yung kulay blue. Yan. Dito yun. Yung kulay blue na yun, dito, dito natin yan. Yan, ito yun. Yung galing sa switch. Diba? Pinutol ko na. Okay, check ulit natin dito. So, dito ko na nakadugtong yun. Ito na ang pagdudugtongin ko niyan. Itong blue and red, itong red papunta dito sa fog light, at itong blue papunta doon sa switch. Yan. So, hindi ko na tinanggal yung installation nila nung wiring na yan. So, dito naman, ay di yung ground, itatap ko na yan dito, at yung puti, diretso na yun sa positive. Lalagyan ko ng another fuse. Okay, bubuuhin ko na muna yan, pakita ko ulit sa inyo. At yan na nga ang ginawa ko mga boss. Ganito na. So, dito yung paliwanag ko kanina.
Yung red, ito na yung output ng relay, or eighty-seven, papunta na yan doon sa fog light. Yung eighty-six, kulay blue, yan yung galing sa loob, yung tinap na natin doon sa switch. At syempre yung black, yan na yung ground. Dito ko na ilalagay yan. Tapos yung white, ito yung rekta sa battery. Syempre with fuse. Ayan. So ganyan ang setup niyan. Dapat dito sa labas yung relay niya. Okay. Ngayon, bubuuhin ko na to. Tapos dun sa loob, aayusin ko na rin. Tapos, tetestingin na natin yung ilaw niya. Yan. Kinabitan ko na rin kasi yan ng L E D lights eh. Yan, yung isa nga hindi ko pa nailalagay eh. So yun, bubuuhin ko na muna to. Tapos itatap ko na rin dito sa battery yung fuse holder natin. Siyempre with fuse, fifteen amperes. Ayan, okay. Dito naman sa switch mga boss, ganito na ginawa ko. Okay, so hindi ko pa pinifix yan. Park light, nandito na. Tapos ground, dun ko na nilagay yung ground sa may tornilyo na yun. Ayan, sa likod. Yun. Kita ba? Naka-zoom eh. Basta dito, dito sa part na to. Yun. Sa likod niya, nandito. Tapos yan, ito na yung pagkakatap niya. Okay. So mamaya ilalagay ko na lang yan dito doon sa panel. Tapos check natin doon sa labas. Dito naman ganito na ginawa ko. Ayan na yung position niya, relay ng fog light, ground, twelve volts battery rekta with fuse. Lalagyan ko yan, fifteen amperes. Tapos i-install ko na yung fog light niya na L E D. Tapos tetestingin na natin yan. At yan na nga mga boss, naisalpa ko na lahat. Nalagyan ko na rin ng fuse. So testingin na natin ha. Ayan. Ito na yung switch niya. Check natin yung pinaka-fog light. Ayan, gumagana na oh. Warm white. Check natin dito. Okay, all goods. Tapos ito na yung relay niya. Ayan. So itong relay na to, ang kinukuha niyang kuryente ay yung dito sa mismong positive. Ground niya nandito. So safe na safe na yung switch natin at dun sa loob ng sasakyan. Ayan o. Kita nyo? Ayan o. Na kinig nyo yung relay. Okay, so ayun. Bubuuhin ko na lang lahat yan, pati yung panel dito sa loob. Yan, bubuuhin ko na lang yan, pati yung alarm, tapos final test tayo. Okay mga boss, tapos na. All goods na rin yung alarm natin, yung alarm system. So ayan yung pwesto niya. At ito na yung pwesto nung or yung linis nung gawa natin. Ito yung pag-light switch. Ayan na yung before and after ng ating installation or rewiring. Ayan. Pag-light, all goods. Module ng alarm, gumagana na rin siya. Check natin. Lock.
Unlock. Okay? Lock. Unlock. Yun. Nabuhay pa namin yung alarm or yung remote. Gumagana pa siya. Okay? So, impisin ko na to. Ay aayos ko na lahat. Tapos ay final test tayo dun sa uh, Foglight. Yan. Okay. Ayan na yung fuse natin. Nilagyan ko na ulit ng fuse yung alarm system. So, wala na dyan nakatap kahit na ano. Yung Foglight natin doon na sa labas nakalagay yan. So, dito naman yung connection ng ating mga central lock system. Yan. Diyan ko na nilagay yan. Okay, bubuuin ko na to. Tapos ay final test tayo. Okay, ayos na mga boss. Toyota Vios. Check lang ulit natin yung mga pinagkakabit natin. Relay, fuse, fuse ng Foglight. Yan, yung headlight. Check natin dito yung balas ng headlight. Foglight, all goods na rin. Yan, tapos dito sa kabila. Okay, all goods na rin yan. So, check natin. Testingin na natin ha. Yan, testingin na natin. So, pag park light muna tayo. Tapos, switch on. Buhay na rin natin headlight. Yan. Ayan na yung headlight natin. Fog light, gumagana na rin. Headlight, fog light. Okay, all goods na to. All goods na lahat. Ayan. Okay, patayin na muna natin. Patayin natin headlight. Patayin natin yung switch ng fog light. Okay, ayos na. Toyota Vios. Rewire lang nung fog light at nung alarm system. Okay, check muna natin pala yung alarm system para malaman natin. Lock. Unlock. Okay, ayos na. Okay na ito, Toyota Vios. Thank you, thank you.